So, base sa mga larawan na nabuo niyo, class, ano kaya sa palagay niyo or tingin niyo ang tatalakayin natin ngayong umaga? Okay, yes, Mary?
Uri ng kasarian po.
Okay, very good. So, ngayong araw ay tatalakayin natin ang mga uri ng kasarian or gender at ng kaibahan ng sex at gender roles sa iba't ibang bansa. Okay, ngayon naman, ano nga ba ang kaibahan ng sex at gender? Sa iyong pananaw, yes, Dinay. Para sa iyo, ano ang kaibahan ng sex at gender?
Para sa akin po, ma'am, ang sex ay yung tinatawag natin na babae at lalaki. Ang gender naman, kung ano yung kanilang magagawa na kabutihan dito sa lipunan.
Okay, very good. So, thank you, Binay. So, pag sinasabi natin sex class, ito ay biological sex. Ito ay tumutukoy sa likas na biological at physical na katangian ng isang tao na karaniwang ginagamit para matukoy kung siya ay lalaki o babae sa kapanganakan. So, kung ikaw ay ipinanganak na babae, so ikaw ay isang babae. Kung ikaw ay ipinanganak na lalaki, ikaw ay isang lalaki. Okay? So, mayroon tayong mga katangian ng lalaki. So, makikita natin, ang lalaki, masasabi natin na ang isang tao ay lalaki kapag siya ay may balbas, Adam's apple, tinutubuan ng Adam's apple ang lalaki. So, mabalahibo din ang mga lalaki. At higit sa lahat, matangkad at may bayag ang mga lalaki. So, sa katangian naman ng mga babae, sila ay, of course, kasagaran, mahaba ang buhok, malusog na dibdib, maliit na braso, buwanang regla, at ang mga babae ay may bahay bata or may kakayahan silang magkaanak. Okay? So pag sinasabi na naman natin na kasarian or gender, ito ay tumutukoy sa panlipunan, kultural, at personal na pagkakakilanlan ng isang tao bilang lalaki, babae, or iba pa. Batay sa kung paano siya nakikita ang sarili niya at paano siya tinatanggap o inaasahan ng lipunan. So sa madaling salita, ang kasarian class ay kung paano mo nakikita ang iyong sarili bilang lalaki o babae o iba pa. Okay? May mga aspeto tayo ng kasarian. Okay, may tinatawag tayo na gender identity. Okay, pakibasa, Mary.
Ito ay ang personal at panloob na damdamin ng isang tao kung sino siya, lalaki ba siya, babae, pareho, wala sa dalawa o iba pa.
Okay, so halimbawa, sa larawan na nasa ano na larawan na example na larawan si Jake Cyrus. Si Jake Cyrus ay ipinanganak siya na babae, pero Sa pananaw niya, sa sarili niya, so hindi siya isang babae. Kaya ngayon, nagpalit siya ng anyo. So from Charice Pempengco, nagiging Jake Zyrus siya. Kasi para sa kanya, hindi siya isang tunay na babae. So para sa kanya, siya ay isang lalaki. Kaya nagiging nag-ayos siya bilang isang lalaki. So may tinatawag naman tayo na gender expression. Okay, pakibasa. Binay.
Ang gender expression, ito ay kung paano ipinakita o inilalabas ng isang tao ang kanyang kasarian sa iba sa pamamagitan ng pananamit, pananalita, kilos at ayos.
Okay, halimbawa, si Vice Ganda. Si Vice Ganda ay ipinanganak siya na lalaki. Pero para sa kanya, siya ay isang babae. Kaya in-express niya ang kanyang sarili sa pamamagitan ng pananamit ng mga damit pang babae, naglalagay siya ng makeup sa kanyang mukha at nagsusuot siya ng mataas na sapatos. Yan ang gender expression kung paano niya ipinapakita sa mga tao kung ano talaga siya. Okay? Next is, may mga uri tayo ng sexual orientation. So, una dyan ay may tinatawag tayo na heterosexual. Okay? Pakibasa, Mary.
Ito ang taong nagkakaroon ng atraksyon sa kabilang kasarian.
So, ibig sabihin, kabilang kasarian. So, kapag ikaw ay isang babae, nagkakaroon ka ng atraksyon sa isang lalaki. Kung ikaw naman ay lalaki, nagkakaroon ka ng atraksyon sa isang babae. So, next ay may tinatawag din tayo na homosexual. Okay, pakibasa, Binay.
Homosexual, ito ang mga taong nagkakagusto o naaakit sa taong kahintulad ng kanyang kasarian.
Okay, so ibig sabihin, ang homosexual ay nagkakaroon siya ng atraksyon sa kapareha niya na kasarian. Halimbawa, si Vice Ganda, ay si Aiza Seguerra. Di ba si Aiza Seguerra ay kasal siya sa kapwa niya babae? Okay, so next is, may tinatawag din tayo na bisexual. Okay, pakibasa, Mary.
Ito ang mga taong nakaramdam ng atraksyon sa dalawang kasarian.
So, ibig sabihin, ang bisexual ay nagkaroon siya ng atraksyon sa dalawang kasarian. Either kung ako, halimbawa ako ay isang babae, nagkakaroon ako ng atraksyon sa lalaki, pwede ako magkaroon ng atraksyon sa lalaki, or pwede rin ako magkaroon ng atraksyon sa isang babae. Yan ang tinatawag na bisexual. So, may tinatawag din tayo na pansexual. Okay, pakibasa, Binay.
Ang pansexual, ito ay tumutukoy kung saan ang isang tao ay maaaring maakit sa iba anuman ang kanilang kasarian o gender identity, attracted to all genders.
So, ibig sabihin, pag sinasabi natin attracted to all genders, so ang isang tao ay nagkakaroon ng atraksyon sa lahat ng tao. Pwede siya magkaroon ng atraksyon sa isang babae, lalaki, lesbian, o kaya gay. So, lahat ng genders ay pwede siya magkakagusto or magkakaroon ng atraksyon. Yan ang tinatawag na pansexual. So, May tinatawag din tayo na asexual. So, pakibasa, Mary.
Ito ay tumutukoy sa isang tao na hindi nakaramdam ng sexual attraction sa ibang tao. Ibig sabihin, hindi sila nakaramdam ng pagnanasa o interes sa pakikipagtalik.
So, may mga tao na asexual, no? May mga mag-asawa na sila ay mga asexual kahit sila ay nagsasama sa isang bubong or nagkakaroon sila ng relasyon, kailanman ay hindi sila naa-attract sa pakikipagtalik or wala silang ka-interes sa pakikipagtalik. Yun yung mga tao na tinatawag na asexual. So, normal sa kanila na at least nagkaramdaman sila ng pagmamahal pero pagdating sa pakikipagtalik ay wala talaga silang interes. Yan ang tinatawag na asexual. Okay? So ngayon naman ay pupunta naman tayo sa gender roles sa iba't ibang bansa. So magsisimula tayo sa Japan. Okay, pakibasa, Binay.
Sa Japan, sa lalaki, ang mga lalaki ay inaasahan na maging tagapagtaguyod at nagtatrabaho para sa kanilang pamilya. Ang babae naman ay inasahan na mag-alaga ng bahay at mag-asikaso ng mga anak. Ang pagiging housewife o shufu ay isang tradisyonal na papel na itinuturing na mahalaga sa kultura ng Japan.
Okay, so sa unang panahon, so nagkakaroon ng diskriminasyon sa Japan tungkol sa kanilang gender roles. Bakit? Kasi sa unang panahon, mas binibigyan ng kahalagahan ang mga lalaki sa mga kababaihan. Kasi ang mga lalaki, sila yung tagapagtaguyod ng pamilya. So, ibig sabihin, sila yung nagtatrabaho, no, sila yung bumubuhay sa kanilang mga pamilya. Samantalang ang mga babae, hindi sila nagtatrabaho, nandiyan lang sila sa bahay, sila yung nagluluto, naglalaba, nag-aalaga ng mga bata. So, may iba namang mga babae na nagtatrabaho pero mas mataas ang sahod sa mga lalaki kumpara sa kanila. So, nagkakaroon sila ng diskriminasyon noon. At sa paglipas ng mga panahon, sa kasalukuyan, unti-unting nagkaroon ng pagbabago. So ngayon, ang Japan na bansa, nagkakaroon na silang pantay-pantay na pagtingin, no, ang mga tao. Halimbawa, ang mga babae at lalaki ay nagkaroon ng pantay-pantay na oportunidad. So ang mga lalaki, pwede na silang mag-alaga ng mga bata, maglinis ng bahay, at or maglaba or magtrabaho sa loob ng bahay. At ang mga babae naman ay pinapayagan na rin sila na magtrabaho. At yung sahod nila ay pantay-pantay na. Okay? So, pumunta naman tayo sa bansang Sweden. So, pakibasa, Mary.
Sa Sweden, ang gender roles ng mga babae at lalaki ay mas pantay kumpara sa ibang bansa dahil sa malalim na pagnanais ng bansa na itaguyod ang gender equality. Sa Sweden ay may mga pagkapantay-pantay na oportunidad at karapatan at ang mga gender roles ay mas flexible.
Okay. So, ang Sweden ay Ikinukonsider sila na isa sa mga pinakamagandang bansa, no, pagdating sa gender roles kasi sa Sweden, lahat ay pantay-pantay. So, ang babae ay pwedeng magtrabaho, ang lalaki, ang babae ay pwede din silang kumita kung magkano din ang kinikita ng mga lalaki. So, meron silang pantay na oportunidad sa trabaho, and then pagiging ina at ama at pagtatrabaho. So, pwede silang magtulungan para sa kanilang pamilya, gumawa ng mga gawaing bahay at pagpapantay-pantay sa bahay. So, yan, mga responsibilidad na pwedeng gawin sa bahay. So, pwede nilang gawin yun. So, ang Sweden ngayon ay tinaguriang isa sa mga pinakamagandang bansa pagdating sa gender roles. Okay? So, ngayon naman, class, magkakaroon tayo ng activity. So, mayroon tayong role playing. So, igugrupo ko kayo ng tatlong grupo. So, this is for group 1, group 2, and group 3. So, sa group 1, ang gawin nyo lamang ay tampok ang isang lalaking nais sumali sa sayaw, ngunit pinagtawanan siya ng kanyang mga kaklase. So, dun sa role playing, ipakita sa dulo ng eksena kung paano naipapakita ang respeto at suporta ng kanyang desisyon. So, that's for group 1. Sa group 2 naman, yung gagawin nyo, so isang transgender individual ang hindi tinanggap sa trabaho dahil sa kanyang pagkakakilanlan. So, ipakita kung paano dapat tratuhin ng may dignidad ang bawat isa, anuman ang kanilang kasarian. Sa group 3 naman, so isang babaeng nagnanais maging engineer, ngunit pinipigilan ng kanyang pamilya dahil sa paniniwalang panglalaki ang kursong ito. Ipapakita kung paano niya naipaglaban ang kanyang pangarap sa paraang may respeto at panindigan. So sa activity na ito, bibigyan ko kayo ng 5 minuto para maihanda ang inyong presentasyon. Okay. So, tapos na ang 5 minuto. So, group 1, please present your activity.